Hi, Pa. We are here in the river now.
Hubarin mo yung damit mo. Hubarin mo yung mga damit nyo.
Ay, walang tuwalyang dala. <laughs> Walang tuwalyang dala. <laughs> Ano yan? Ano yung dilaw na yan? Yan yung sa lagi kong nakikitang merong ano. Tawid ilog lang pala eh. Tawid ilog lang oh. Ha? Kaya pala ikaw ay famous din ay.
Yan po ang aking mga, yan ang aking chong. Madaming nilabhan ang aking angkol, oh. Yan po ang mga labahan dito ng mga tao. Yan. This is my hometown. Barangay Villa Espina, Lopez, Quezon. Ito po yung aming dating resort na yun, wala na nag-aabyad. Ito po yung aming libtong. Wow, it's my hometown. Gabriel, dito ka lang! Huwag ka na sa malalim. Video yan, naka-video kayo. May picture naman ah. Hindi. Nga po, sumakay na po ang malaking dambuhala.
Diyan lang ha, tayo upo lang ikaw dyan.
Ayan,
Ay, upo lang ha.
Pababali ba yung dami-daming yan, oh. Ayan na po, umakyat na po ang just climb the ano, roof. Yan, oh. Akit na po ang madnigera. Yan, oh.
Oh my God! Nasakay ka dun kay Kuya.
Ito po yung aming place, yan. Yan po ay barangay hall, kabilang yan, oh.
Ako naman.
Yan po ang aming barangay. Hanggang doon ang sa amin dyan, oh. Hanggang doon sa may ilayan na yun. Katapat ng lupa na.
Kayo magsama dyan at oh, dali.
Ah, may dalawa akong ano ano.
Gagi. Ang lalim. Lalim.
Abi, itatakas ko na
May malalim din.
Bagaling, bagaling, bagaling.
Baka pag kayo nag...
Ang lalim ano? Dito.
Malalim dyan, hindi niyo abot yan.
Kaya kaya.
Kung hindi ka marunong maglangoy, huwag kang pumunta dyan.
Okay, malikot ha.
Malalim. Huwag mo itulak.
Dito pa na.
Ate Aba, hawakan mo ito. Kaya mo.
Ang lamig pala dito.
Kaya mo, hawakan.
Pasa-pasa yung camera.
Pag ano mo.
Ay, tulong ako. Hindi na makaalis.
Ang lamig.
Lakad ka dito. Ay, tulong ko sa akin. Malalim.
Abay, malalim talaga ito.
Tama na, hindi ko nga abot.
Kahit pa tatlong lampas mo na, hindi mo malalim.
Hindi ko nga abot.
Ay, tatlo tao.
Kahit tatlong lampas.
Malalim.
Malalim yan.
Patukin mo ang tatlong tao. Ah! Tanga, lubas, lubog.
Malalim yan. Ang sarap ng lamig.
Uy, baka malaglag na.
Bagang, bagang, bagang.
Papa!
Wag, puta niyo. Baka kayo.
Nangangapit pa sa ate, alam mo. Akala ko mababaw.
Malalim pala dito.
Malalim dyan.
Malalim na yan. Maiden.
Alam na sa ganito ko mababaw. <laughs>
Biglang lalim yan. Hindi ko abot ang ila.
Ah, lubog.
Tsaka kita naman sa ano, tubig.
Oo, green.
Madilim.
Wawa. Pwede ka na parang maglaro.
Ah, green, blue, green, blue, green, blue, green, blue, green, green, blue, green.
Patong na bato sa ulo. Patong na ba ito sa...
Patong ng bato ate para pabigat, di lumutang.
Kaya dito nga lang sa tabi, hindi na ako abot tayo.
Para maabot yung ilalim. Lakad pa ilalim.
Ah!
May patong na bato.
Tulungan ka nga, may direct.
Eh, paano ngayon siya, ano, ay tatanggalin niya yung bato?
Oo.
Malalim na. Hindi ko.
May nakarating nga sa ilalim, di ba kuya?
Sino?
Malalim nga daw.
Ha?
Huwag mo daw bang.
Sabi ni Kuya Te, may nakarating na daw sa ilalim.
Ayan o.
Yung asawa ni Kuya Billy.
Malalim din dati. Babaw naman ano lang.
Ano, David.
Mababaw na nga. Ito dati ang pinakamalalim.
Ay, kabila-bila.
Ang bigat pa rin ng katawan.
Mabigat ang katawan ko.
Hindi ako dito. Pupunta sana ako doon, tapos papahagis ko kay Tito Ricky. Ate mo daw kami. Kaya ba tayo ko? Ate, mura natin. Estel! Paano nga mo na ng mura? Estel! Paano mo na ng mura?
Oh. Tara.
Dumi ng baso.
Dito, dito ko.
Kuya, ate. Lintik na.
Ate, ano?
Kain.
Ate, ate. Ate, chichirya. Laki ito na yata natin pinamili. Hindi, ito lang. Walang chichirya.
Kung may iba pa kayong binili?
Meron pa. Ito, meron ba na hindi manok?
Dito, lagay mo dito. Kaya pa ba ni? Siguro na natin. Hindi ko maiwasan.
Mabigyan ha.
Ikaw, Mel. Kain.
Napakabilis naman dala-dala mo. Mga kutsara, oh.
Ligo din naman si Amara.
Dito pa sabi nga ng blue kay Ate Angel yan.
Eh. Ano mo? Kanina mo ka nabili.
Ate Angel na andun.